Ngayong araw na nga pala tayo magtitinda sa sementeryo. Dinala ko na nga pala si Ka Buddies Cart dito para matesting na din. Namili na nga rin pala ako ng mga stock ko saka yung mga gagamitin ko mamaya para ready na tayo. Tapos naisipan nga din pala namin lagyan ng design si Ka Buddies Cart. Naisipan ko nga din pala bumili ng mga chocolate para naman yung mga bibili mamaya bibigyan natin. Sobrang natuwa nga ako kasi naging successful yung paglalagay natin ng design kay Ka Buddies Cart. Hi mga kabaddies! Ako nga pala si Miko, hindi na estudyante at isa ng business owner. Bali maaga nga pala ako nagising ngayon para mamili ng mga ipapaninda natin mamaya. Dahil November 1 na, lakasan na to, ngayon na tayo magtitinda sa sementeryo. Dinamihan ko na nga pala yung bili ng manok ngayon kasi sabi ko maganda yung panahon, maganda yung pagtitinda natin mamaya. Bumili na nga rin pala ako ng mga ingredients, baka mamaya kasi maging busy na tayo. Tapos pumunta na nga rin pala ako ng palengke para bumili ng mga takeout box at yung mga kutsarang gagamitin natin. Dinamihan ko na nga pala yung bilhin to kasi baka mamaya hanggang madaling araw tayo magtinda doon sa sementeryo. Triple na nga pala nung pinapamili ko lagi yung pinamili ko ngayon. Nagpasobra na nga kasi ako ng bili ngayon para mamaya hindi na tayo lalabas ng sementeryo, baka kasi mamaya pila na din. Pagtapos ko nga bilhin yung mga pangangailangan ko, may naisip nga pala akong gawin. Bali naisip ko kasing gawin yung nagtetrending ngayon. Bali lalagyan kasi namin ng design si Ka Buddies Cart mamaya. Eh, naisip ko na nga rin pala gumawa nito para naman may pictorial kami mamaya. Eh duda nga ako dito kung nakakatakot talaga kasi parang pangit naman yung pagkakadrawing. Eh nung sinubukan ko nga pala dito sa inaanak ko, grabe mukhang nakakatakot nga talaga to. Tawan-tawa nga pala ako dito kasi hindi ko na-expect na iiyak talaga siya. Eh bali anim nga pala kami magpipicture mamaya, eh kulang pa ng isa. Sabi ko mamaya ko na gagawin. Magde-design pa kasi tayo kay Ka Buddies Cart kaya pupuntahan ko muna siya. Eh bali pagpunta ko nga pala dito kay Ka Buddies Cart, sabi ko sobrang dumi. Sabi ko ang pangit ito mamaya pagde-design namin. Kaya nilabas ko nga din muna siya para linisin natin mamaya. Eh para pagtitinda natin mamaya, fresh na fresh si Ka Buddies Cart at mabango. Eh bali tatanggalin ko nga lang muna yung mga gamit ni Ka Buddies Cart para paglilinis natin mamaya linis na siya. Baka kasi mabasa itong mga gamit sa loob ay mahirap na. Eh pinalastik ko na nga pala yung mga halagang bagay para mamaya hindi siya mabasa. Bago nga natin linisan si Ka Buddies Cart, naisipan ko pumunta doon sa pwesto natin ngayon. Bali susukatin ko nga lang pala siya kung paano yung pwesto na gagawin namin. Grabe, na-excite na ako kasi mukhang nagtatayuan na yung mga katabi namin dito. Eh bale, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo, mahirap kasi palusong kami. Eh iniisip ko nga baka mamaya pagpiprito namin tumagilid yung langis namin. Eh bale naisip ko nga pala hindi kami magkakasya dito kaya sabi ko lalagyan ko na lang ng papataas mamaya. Eh bale lalagyan ko na nga lang pala ng malaking bato doon sa ilalim para naman tumaas-taas siya. Sa mga nagtatanong nga pala ng pwesto namin, dito nga lang pala kami sa may entrance, banda ibaba lang kami. Eh pag may nakita nga pala kayong Tandem Buddies na tarpaulin, kami na yon. Kaya mamaya sana masuportahan niyo po kami. Eh first time ko nga lang po kasi dito kaya kita kits mamaya. Pagkatapos ko nga pala masukat yung pwesto doon, ito lilinisan na natin si Ka Buddies Cart. Eh sobrang dumi na kasi, ilang araw na kasi ulan ng ulan. Eh di naman namin malinis kapag naulan. Eh buti na lang uminit na ngayon at sakto didesign na natin si Ka Buddies Cart. Eh lalagyan ko nga lang pala ng konting design si Ka Buddies Cart para naman Halloween na Halloween. Bumili nga lang pala akong maskara saka yung paglalagay natin ng candy mamaya. Tapos bumili nga lang pala akong lobo pampakulay. Tapos bumili na nga rin pala ako ng candy para doon sa mga bibili mamaya. Tapos pagdating ko, ito tinesting agad nung pinsan ko yung maskara. Talaga naman tawa ko ng tawa dito kasi medyo may pagka-comedy. <laughs> Tapos ito, dali-dali na agad kami naggayak. Wala kasi kaming oras kaya dapat matapos na agad namin to. Eh bali nagpatulong na nga pala ako doon sa mga kasama natin sa trabaho para naman matapos agad to. Eh habang naglalagay nga pala ako ng candy, aba may first customer na agad tayo dito. Mga nguya na nguya ng candy, ayan. Eh habang nagagawa nga kami dito, aba ang dami nanonood sa amin.
Natutuwa nga ako kasi miski itong mga bata nanonood daw sa vlog natin. Eh maya-maya nga lang ito, patapos na agad si Ka Buddies Card. Eh bali nakukulangan pa nga pala ako ng lobo dito kaya sabi ko lalagyan ko pa doon sa tigilid. Naglagay nga lang pala ako mahaba pang lobo para naman hindi na aksayado. Tapos naglagay lang ako ng sapot-sapot para naman may konting design. Grabe, tuwang-tuwa talaga ako sa kinalabasan nito. Talaga naman worth it talaga yung pagod namin. Kaya sana masuportahan niyo po kami mamaya. Eh pagkatapos nga pala niyan, ito nagpalit lang kami ng mga t-shirt. Nag-black lang kami para naman mukhang aesthetic mamaya. Eh may ilang picture nga lang kami dito kasi wala pa kami talaga ka-picture-picture. O siya mga kabady, see you later at bye-bye!